Ang ahas na ito ay kumain ng mapanganib na bagay. Maligayang pagbabalik sa rudz T V. Pagdating sa mga ahas ay halos kinakain nila ang kahit anong bagay at kilala rin sila sa paglamon ng isang tao. Maghanda ka dahil ngayon ay titingnan natin ang mga pinakakakaibang mga bagay na natagpuan sa loob ng mga ahas. Una ay tingnan natin ang isang bote ng tubig. Alam ng lahat na malaking issue ang plastik sa kalikasan, lalo na sa mga hayop. Merong video na nagpapakita ng isang kobrang kumain ng isang buong bote. Nang makita ng kobra ang walang laman na plastik na bote ng tubig, ay agad niya itong nilamon ng buo. Nangyari ito sa India. Inaakala ng kobra na ito ay isang hayop. Hindi nagtagal, nagsisi ang kobra sa kanyang desisyon at nagsimulang iluwal ang bote palabas sa kanyang tiyan. Sa wakas ay nagawa ng ahas na alisin ang bote ng tubig mula sa kanyang katawan. Buti na lang at may kakayahan ng mga ahas na gawin ito dahil kung hindi ay baka ito rin ang tatapos sa kanilang buhay. Susunod ay tingnan natin ang A K forty-seven. Lahat ng tao ay nagulat noong malaman na ang isang ahas ay mayroong Kalashnikov forty-seven na rifle sa kanyang tiyan. Noong twenty twenty-one, kumalat ang mga larawan ng isang ahas na may A K forty-seven sa loob ng kanyang tiyan. Nakita ang ahas na ito sa India. Tinawag itong isang Sinner A K forty-seven ng ilan. Sinasabing ang uri ng ahas na ito ay isang Indian rock python, ngunit hindi alam kung paano nito nalunok ang isang rifle. May mga espekulasyon na ito ay nangyari malapit sa hangganan ng India at Pakistan. Baka iniwan ng isang sundalo ang kanyang baril at isang ahas ang kumuha nito. Sa palagay ko, may ilang ahas na may mga armas din at ngayon ay tingnan din natin ang isang leon. Marahil ay magtaka ka kung paano natagpuan ang isang leon sa loob ng katawan ng ahas. Pagkatapos ng lahat, wala namang ahas na mas malaki kumpara sa leon. Ngunit nagkakamali ka. Kahit ang hari ng kagubatan ay hindi ligtas pagdating sa mga ahas. Ang mga ahas ay maaaring pumatay ng leon sa pamamagitan ng pagbalikos. Ito ay sa pamamagitan ng paghigpit ng ahas sa leon na nagdudulot ng suffocation. Pagkatapos mahimatay ang leon, ay agad pa nitong nilamon ang kawawang hayop. Oo, ito ay napakabigat para sa ahas at nangangahulugan na kung minsan ay hindi sila makagalaw ng ilang linggo kaya nananatili lamang sila sa isang lokasyon. Maaaring malakas ang leon sa kahit anong paraan, ngunit kung minsan ay hindi pa rin natin mapagkakaila na may kakayahan rin ang mga python na talunin sila. Susunod ay tingnan din natin ang electric blanket. Maaaring magtaka ka kung paano napunta ang isang electric blanket sa loob ng isang ahas. Ngunit noong two thousand six, isang Burmese python na pinangalanan na Houdini ay ang kumain ng isang electrical blanket. Nilunok nito ang buong electric blanket pati na rin ang power cord. Sinabi ni Carl, ang may-ari ng ahas mula sa Idaho. Nilunok nito ang buong electric blanket na hindi niya nakita ang pangyayari na kahit na tumagal na mga anim na oras ang paglunok sa kumot. Pinaniniwalaan na nakalatag ang electric blanket sa pagkain ng ahas ng isang buhay na kuneho na ibinigay sa kanya noong araw na iyon. Kailangan ng ahas na sumasailalim sa isang emergency two-hour surgery pagkatapos ng dalawang oras at higit sa isang daang mga tahi. Tinanggal ang electric blanket at sa kabutihang palad, ang nakakamanghang python ay nakaligtas. Nakarecover na si Houdini mula rito, ngunit sa kasamaang palad ay hindi na gumagana ang electric blanket. Susunod ay tingnan natin ang isang porcupine. Ang mga porcupine ay ang kinatatakutan ng mga ahas. Mukha silang madaling mabibiktima, subalit iyon ay bago pa nila maunawaan kung gaano kalaspag ang mga ito. Natagpuan ng isang African rock python na nakahandusay sa South Africa pagkatapos nitong lunukin ang isang porcupine. Ang mapurol na porcupine ang siyang tumapos sa buhay ng ahas. Minsan ay matagumpay na nakakain ng mga python ng mga porcupine, ngunit sa kaso na ito ay napuno ng mga tinik ang tiyan ng ahas na siyang dahilan sa pagkawala nito. Susunod ay tingnan natin ang isang teddy bear. Hindi nakapagtataka, may ilang mga kaso ng mga ahas na kumakain ng buong oso, subalit noong twenty sixteen, isang python sa Australia ang kumain ng buong teddy bear. Ang teddy bear ay pag-aari ng aso ng pamilya, ngunit sa kabiguan ay kinain ito ng isang python. Pagkatapos ng isang x-ray, natuklasan na ang teddy bear ay nasa loob ng python at lubusang hindi naapektuhan pagkatapos ng mahabang operasyon at labing limang mga tahi. Tinanggal ang teddy bear mula sa python at nag-recover ng buo ang parehong python at teddy bear. Subalit kung hindi ito napansin ay maaaring pumanaw ang python. Hindi talaga posible na maisubo ng ahas ang teddy bear na ito. Ibig sabihin ay nagkumpak-kumpol ito sa loob ng bituka ng ahas na sa huli ay nagdulot sa pagkawala ng ahas na ito. Ito lang pala ang tatapos sa buhay ng kawawang ahas. At narito rin ang isang kangaroo sa Australia. Ang buong kangaroo ay natagpuan sa loob ng ahas na ito. Isang labing pitong talampakang amiste na ahas sa Australia ang kumain sa buong kangaroo. Ang ahas na kumain ng kangaroo ay maaaring ang pinakatipikal na bagay na maririnig mo mula sa Australia. Ang kakaibang bagay ay ang mga tao na nakakita nito sa Queensland ay hindi natatakot kundi nag-umpisa lamang silang mag-record gamit ang kanilang mga cellphone. Siguro ay normal na araw lang ito sa Australia. At narito rin ang isang kambing. Siguro ay hindi mo pa nakikita ang isang ahas na kumain ng buong kambing. Ngunit yun ang nangyari noong twenty fifteen sa West Bengal, India. Labis na namangha ang mga tao nang isubo ng isang malaking sampung talampakang ahas ang isang buhay na kambing. Ang ahas ay una munang kumandiretso sa buhay ng kambing at pagkatapos ay unti-unting kinain ito hanggang sa maisubo ang buong kambing.
Talagang nakakatakot ang kalikasan. Nakakamangha kung gaano kalaki ang bibig ng ahas. Ito ay patunay na wala talagang ligtas mula sa mga ahas. Susunod ay tingnan natin ang isang beach towel. Nakapagtataka kung bakit gustong kainin ang beach towel, ngunit yun ang ginawa ng isang ahas noong twenty twenty sa Sydney ng Australia. Isang jungle carpet python ang kumain ng buong beach towel. Nalito lang siguro ang ahas na ito sa isang bagay. Ang beach towel ay hindi naikain ng buo, kaya't kinakailangan ng mga veterinaryo na alisin mula sa tiyan ng ahas. Ang towel ay naalis na rin mula sa ahas. Nakakagulat kung gaano kahaba ang beach towel at tiyak na ito ay lubhang hindi komportable para sa mga ahas. Susunod ay tingnan natin ang golf ball. Maaring magulat ka pero madalas kainin ng mga ahas ang mga golf ball. Ang mga golf courses ay karaniwang lugar kung saan maaring mabuhay ang mga ahas at madalas nilang ituring ang mga golf ball bilang mga itlog ng hayop. Ang mga veteranong ahas ay mahilig kumain ng mga itlog ng hayop. Isang araw nakasalubong ng isang black rat snake ang isang golf ball at pagkatapos ay isinubo ito ng buo. Sa kabutihang palad may nakapansin sa bilog na bagay sa loob ng ahas. Agad naman itong dinala sa Ohio Wildlife Center kung saan inalis ang mga bola. Pagkatapos alisin ang ahas ay tuluyang gumaling. At sa huli ay tingnan natin ang isang antelope. Base sa mga nakikita natin, hindi siguro kagulat-gulat na isang ahas ang kumain sa buong antelope. Ngunit base sa video ito, isang lalaki ang naglalakad sa Botswana nang bigla niyang makasalubong ang isang napakalaking python. Ang python ay nagsisimulang balikusin ang isang antelope at sa maikling panahon ay isinubo ito ng buo. Nakakatakot na kaya pala itong gawin ng isang ahas. Nakakatakot isipin na ang lahat ng kakaibang bagay na ito ay handang isubo ng ahas. Ang mga ahas tulad ng python ay may napakalakas na mga acids sa kanilang tiyan na nangangahulugang kaya nilang tunawin ang kahit anong bagay. Ngunit sigurado na mga ahas ay walang kalakip na pamantayan pagdating sa pagkain. Kaya marahil kung bakit sa ilang mga bihirang pagkakataon, kumakain pa ang mga ahas na mga tao at kahit sa ibang hayop. Tama, may mga ahas na literal na kanibal. Ang mga ahas na kumakain ng mga kakaibang bagay na lalong ikinabahala ng lahat. Ito ay dahil sa nakakagulat na sa mga nakaraang taon, ang mga ahas ay naging napakapaborito bilang alagang hayop. Sa aking pananaw, ang mga ahas ay nararapat sa kagubatan. Ngunit kung mag-aalaga ka ng ahas, ay siguraduhin ito ay mananatiling maingat na nakakulong sa kanyang kulungan. Ikaw, alin sa mga ahas na ito ang pinaka nakakatakot? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time.